Maka-speechless. Ala, sir. Gipaningot ko. Sir, na-excite lang po kasi napaakyat na po. <laughs> 8 pa po ako nag-antay dito, sir. Tapos ngayon pa lang, 10, ano na, 10:25 na.
Ilang taon ng single si ma'am?
Ano na po, 10 years na po.
Kaya pala gano'n na lang ka kuan mo na dapat makahanap ka na.
Kaya na-excite ako, sir. Baka dito na. Ala, uy, grabe. Uy, uy, makagubag relasyon akong signal dire, grabe. Ay, uy, diri na jud siguro ko makauyab.
<laughs> Talagang looking forward ka doon, ma'am, ha? Sige, tingnan natin.
Makagubag relasyon gyud akong signal dito, mga di ka uyab.
Okay, again guys, you are looking for 37 to 45 years old.
Nakakulba ba ni? Uy, sure. Diri na ba't na makalove life?
50 years old, 50 years old.
Ay, mga 45 lang po, sir. Mga 45.
Sure ka mo hindi magbabago yung isip mo pag nakita mo siya. 50 years old to, 50 years old.
Good evening.
Good evening po.
Ma'am Elda, patatalsikin o patatalsikan?
Patatalsikan.
Uy, nagbago isip mo ah. Ha?
<laughs> Sir, di naman ako choosy, sir.
50 na yan. Sabi mo ayaw mo sa 50.
Sure? Nanginginig, sir.
Kung papalitan?
Okay na po siya.
Sabi mo ayaw mo ng 50.
Ay, okay na, sir. Okay na.
Okay lang basta ano.
So, makashock, sir. Kamanos bleed ta. English mo din, sir. Akala ko, ano.
Dili ako makasabot Bisaya, uy.
<laughs> Basta, ma'am, sir, baka ma-misinterpret pa yung English ko, sir. Baka magkaano, wag na. Basta PPM na lang kami, sir. Baka ma-discourage pa yan sa English ko, sir. Maano pa yan.
You look so beautiful.
Maka-speechless. Ala, sir. Gipaningot ko. Sir, mo ko gipaningot ko. Promise, gipaningot ko. <laughs>